Hi guys, good afternoon. Ayan po si Missus Oh, sasama po siya doon sa ano, doon sa mineral station. Ah, ang dami niyo pong dalang ano, ang daming dalang mga itatanim na naman niya doon, no.
Magtatanim tayo guys doon.
Yan, ngayon po pala ay linggo.
Pagpunta natin doon.
Sarado po kami. Ah, pero <laughs> nakabenta ako kanina kasi naawa naman ako doon sa bibili, wala silang tubig. Ah, syempre pagbibigyan natin kahit na rest day sana. Pero may dala tayong mga ano ngayon.
Hindi, basta pag, basta pag nandun tayo, pwede rin.
Uh, pag nandun kami, uh, pwede pa rin.
Pero sa ano, sa Sunday guys, sa sun, Sunday next, next Sunday, twenty-seven.
Tapos ano pala, uh, July twenty-six, walang kuryente. So dapat magpa-refill na sila ng July twenty-five, Friday, no?
O tapos Sunday, baka close tayo.
Sunday kasi wala tayo kasi meron tayong lakad, no?
May event, may event sa ano.
Hmm. Ngayon dala natin yung mga ibang galon na galing dito. At uh, yun, ma magtatanim kami doon at itutuloy ko po yung panambak doon na ano, para sabi nga nila bukas Lunes malinis. <laughs> And guys, samahan niyo po ulit kami sa aming biyahe. Biyahe pero malapit lang naman. Daming halaman ni Missus Oh. Oh. Napabayaan niya na to <laughs> kasi kung saan saan na siya pumupunta eh.
Itatanim natin doon po guys.
Maganda ba yan? At ano, wait lang, may papakita ko sa inyo. Meron ako dito nakitang ano. Ay, makita na nila sa video balat to. Pag ano.
Yung ano,
Ito, <laughs> itong atis.
yung ano guys.
Yan o. Kasi pag nakita nila sa video yan, pupuntahan ng mga bata yan.
<laughs>
<laughs> Nanonood yung mga bata eh.
Si ano, Bigate.
Ah?
Bigate.
Hmm. Yan guys, uh, hindi tayo nakapag ano, video kanina pagdating natin kasi uh, sa daanan pa lang may mga nakaabang na pala na ano, kahit hindi tayo magbubukas yan. Close sana tayo guys. So, yan, nirefill ko na lang din para kahit papaano meron silang ano, tawag dito, meron silang tubig. So ito pala yung dinala ni Missus kanina. Ito na yung resulta oh. Yan oh, yan. Papakita ko po sa inyo ha. Yan, bukid po yung tabi namin guys. Ang ganda. Ganda ng view. Tapos ngayon pala gumagawa tayo ng purified doon sa loob para pinaandar ko siya. Papakita ko sa inyo kung gaano karami yung tubig na lumalabas kapag ka gumagawa tayo. Ito na oh. Ayos ah. Ang ganda ma'am sa.
Ang init na guys. Kanina ano, maulan.
Ulan no. Umulan, umaraw, umulan, umaraw. Ito na siya guys. Oh, yung sinasabi ko sa inyo kapag gumagawa tayo ng product. Yan. Ganito karaming tubig. Yan yung parang tapon nila. Tapon ng ginagawa nating ano, product. Yung purified. Tapos yan na yung ano niya. Uh, parang lumalabas na hindi nasasama doon sa purified. Yan, umulan na naman. Ang gagawin natin dyan guys pagdating ng araw, pagka summer na. Yan, kasi doon sa banda doon. Gagawa tayo ng hose papunta sa bawat ano, pilapil para pagka may tanim tayo, wala nang problema mag ano, mag tawag dito. Ah, uh, Magsibog.
Pandilig. <laughs>
Pandilig. Kalimutan ko na yung Tagalog guys. So, sorry. Yan oh, yung tanim ni Missus Oh.
Pandilig guys.
Kasi, gagawin mo dyan, Missus Ganyan-ganyan.
Maulan na naman oh.
Pag lumaki kasi yan, maganda.
Uh, ipapantay mo.
Tapos, paano gagawin mo pa sa sunod? Lagyan mo ng nyug-nyug, no?
Pantay mo.
Sa parang, ano, para maganda.
Para hindi siya ano guys, para hindi siya kita agad.
Para hindi siya kita agad, no? Para yung bakod, no? Low budget kasi yung bakod namin. Ano? Hanggang doon sa dulo. Low budget. Kawayan lang tapos ganyan kasi wala kaming budget pampagawa ng semento. Okay na yan. Importante na bakuran siya. Tsaka, uh, nirekrap po ito.
Privacy. Privacy ba?